Ay guys. Maliit lang, maliit lang pala. Dito lang, dito ka lang. Palabanin natin. Match lang oh. Yan na. Ay!
Talaw pala eh.
Talaw. Sisilaw yata. Ba't naka ano kasi? Yan na. Italo pa yung ano nung sunggab. Sunggab versus talaan. Ano ka na?
Ay.
Talaw.
Ah, ba't nababa siya?
Yan. Ano? Kita ba?
Baba mo daw.
Dapat sa may white background.
Ano baba?
Wala, patay ka dyan. Sige, yan. Naglaban na.
Hindi naman nakikita. Dapat mo naman sa camera.
Huwag kang maghabol. Yun, naglaban na guys. So, talo pa yung ano, talaan ng sunggab.
Ah.
Matatalo pa yata yung ano natin ah. Bibi, oh, nood mo. Bibi, nood mo. Tabi dyan, yan ah. Talo pa.
Talo pa?
Talo pa nung gagambang bahay yun oh. Guys, oh, ang ganda nun. Takbo. Talaw yung, takot yung nakuha natin. Ayan oh. Sabi daw, huwag i-ano sa plate para, yun oh. Yan na.
Bastos naman ito isa na eh.
Yan na. Talo. Ta puro katis na. Yan. Yan na.
Nagapang kagat yan?
Kagat ka dyan. Ano? Yun. Sige, gumanti ka. Uy. Gantihan mo. Sige. Fire. Ang ganda nun. Ang ganda nun guys. Oh, nagdikita na. Kitang-kita yan. Oh, uy, talo yung ano. Takot pala yung nakuha natin yung talaan.
Ba't parang ano?
Isang laglag.
Talin.
Isang laglag agad. Ang tapang nung ano, gagambang bahay. Sanay sa laban.
<laughs>
Yan na. Yan na guys.
Nagpalaglag yata yan.
Yung ano, yung talaan natin. Putol yung ano, galamay niya. Hmm, talo. Laglag. Two, pangalawang beses. Eh, uy, pangatlo, talo na. Ayan yung, ano, putol. Dispalinghado. Papakawalan ko na rin to guys.